Yan, hello guys. For today's vlog, ngayon ay mag-ano ako, ah, kasi nagtae yung anak ko. Ayun nga guys, yung iba nga nag-a-advise, yung iba nag-a-advise na ano, um, baka nag-iipin nga daw, nag-iipin yung alaga ko. Ito, ang bunso ko. Kasi nga, eight months pa lang siya. Eh, syempre, ika four days na na yung pagtatae ni baby. Kaya, naisip ko na talaga na, ano, na ipa-check up na lang siya para mabigyan ng um, sa vlog na to is, ibibigay ko lang kung ano ba yung niresetang gamot sa anak ko.
Ngayon,
Ayan. Hindi po ako doktor ha. Based on experience lang po to. Ayan, nagtae siya, yung baby ko. Tapos pina-check up ko. Bali, ito yung, ano, yung reseta. Ayan. Ayan. Oo. Bali, nagtae yung anak ko ng four days. four days, four days siyang nagtae. Tapos, ano, um, four days, ay, di ba nagtae siya ng four days kasi hindi naman siya nilagnat. Tapos, ang ginawa ko is yung ika four days na pagtatae niya, pina-check up ko na siya. Tapos, ito na nga yung reseta, di ba? Binigyan siya ng reseta ng doktor. <clears throat> Bali, ito yung ano, yung binigay sa kanyang gamot kasi nga meron din siyang ubot sipon, di ba? Bali, yung sa pagtatae niya, kasi sa isang araw noon, magpupo siya halos anim na beses, tapos nag-iig-, ah, nag-iigit-igit siya. So, ito yung sa pagtatae niya daw. Ito. Ito yung nireseta. Oops, anak. Ayan. Tapos, binigyan rin siya ng
antibiotic.
antibiotic para sa kanya. Ay! Ay! Para sa kanyang ubot sipon. Sa kanyang ubo. Ayan, antibiotic. Ayan, Cefaclor. Tapos, ayan, opo, ayan.
Pati din po to. Ito din.
Ito. Ito, iniinom niya to once a day. Ayan.
Ano ang dede?
Tapos, ito naman, ito, Erodine. Ayan, para sa ubot sipon niya rin. Tapos, ayan. So, ito. Ayan lang naman guys yung mga binigay ng ano, nung doktor, yung pinareseta ko siya. Tapos, ayan nga. Pero ngayon, ayan, kahapon, kahapon, tapos ngayon, okay, okay na naman na yung pupo ng anak ko. Ayan. Hindi na siya nag-iigit or nagtatae ng halos anim na beses, mga ganyan, na mag-aalala ka. Kagaya kahapon, nakapupo siya tatlong beses na lang.
Sampung beses.
Tapos, ngayon, isang beses pa lang. Ayan. So, ayun lang guys for today's vlog. Ayan. Siyempre, as a mother, di ba, mag-aalala tayo pag, ano, pag ganon na nagtatae ang ating mga anak. Ang pinaka the best talaga na gawin natin is magpa-check up kaagad, ipa-check up kaagad natin sa doktor para at least, di ba, mabibigyan kaagad ng ano, ng ng gamot, kung ano ba yung dapat na ireseta sa kanya. At least, uh, ayan, uh, mapapa, ano, uh, mapapabilis yung paggaling, di ba? So guys, hanggang dyan na lang ang aming vlog. Ayan, follow, um, subscribe nyo po kami. Ayan, Familya G. Ayan, ah, uh, follow, comment, and share na rin kayo guys. Lagi nyo kami isa-subscribe guys. Ayan, thank you very much sa inyong lahat. Uh, hanggang dito na lang. Bye-bye!
Ah!
Ayan, ito si Matt, ang aking panganay. Tapos, ito ang aking Brain.
Dede.
Si Brain, pangalawa kong anak.
Pangalawa.
And syempre, ito yung aking bunso. Ayan, naglalaro siya.
Baby ko.
Ayan.
Kapatid ko din po to.
Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you very much.